Guys, magandang buhay. Papasok na tayo guys sa trabaho kasi mag seven thirty na. Late ang aking labas kasi napakalamig sa labas. Grabe. Nandito pa ako sa first floor ng guardhouse. So bababa na tayo. Tingnan nyo guys, naka three layer po ang aking damit. Pang three layer ang jacket. Ayaw ko pa sanang bumaba, kaso lang may trabaho guys, hindi pwedeng hindi tayo magtrabaho. Ganun ang hirap pag taglamig, lalo na kung sa outdoor work ka nagtatrabaho. Hindi talaga maiwasan guys, labas ka talaga. So, here we are. Dito tayo, labas tayo. Naku, napakalamig. Grabe. Grabe ang lamig ngayon. Punta tayo sa ating trabaho na. Naku, grabe ang lamig. Iwan ko kung kasama ko doon na India, kung nandoon na ba. Hindi ko alam kung saan na siya. Baka nasa loob ng kwarto pa yung isang kasama ko kasi napakalamig. Alam nyo guys, pag taglamig, kailangan kayong maligo. Huwag kayong palamig-lamig sa umaga kasi pag hindi kayo maligo, lalong lalamigin kayo. So, kahit napakalamig na kanina, naligo pa ako four A M. May heater naman. Pero napakalamig talaga paglabas mo sa kwarto. So may araw na siya guys, tingnan nyo, nagka-araw na siya pero napakalamig pa rin. Sobra. Napakalamig ka pa rin kahit may araw na siya. five degrees pa rin. Dito ang routine ko araw-araw kasi dito ako sa outdoor work. Ang work ko sa morning, sa hapon naman is sa loob. So half day dito sa labas, half day din doon sa loob mamayang hapon. Wala pang kasama ko. Ako na, ako pa ang nauna dito sa labas. Nasa loob pa yon yung kasama kong India. Mag-jogging muna ako dito guys. Alam mo, mag-jogging muna ako dito paikot para mawala ang lamig. So bye bye. Thank you for watching. Merry Christmas in advance sa ating lahat.